Kamusta mga kabayan? Niha! Welcome to my channel. Ngayong hapon po is magluluto po tayo ng ginisang patola na may pusit.
Ayan, ito po ang ating kailangan. Isang peraso patola. 2 peraso pong pusit. Ayan. At yan, kailangan po natin ng 2 itlog. Lalagyan din po natin ng 3 kabote. Ayan. Yan. Una po natin ay ang ating patola. Ayan po, okay na po ang ating patola. Ngayon naman po is gagayatin natin. Hatiin lang po natin sa gitna. Ganyan lang po natin siya gagayatin. Ayan na po, hugasan lang po natin. Kasunod naman po natin ay ating pusit. Lilinisan po natin. Aalisin po muna natin ang balat. Ayan. I will die every day waiting for you. Tapos po is alisin po natin ito, matigas. Tapos po, gayatin po natin ng maliliit lang. Yan, ganyan lang po natin siya gagayatin.
Ito po is hindi kasama. Aalisin po natin at nandito po yung tinta. Alisin po natin ito. Hindi siya kasali. Yan. Ayan, okay na po ang ating pusit. Hugasan na lang po natin. Ngayon naman po is ang ating kabuti. Ganyan lang po natin siya gagayatin. Ayan po, okay na po ang ating kabuti. Kailangan din po natin ng dalawang bawang. Dalawa lang po. Hindi po natin siya gagayatin ng maliit kasi hindi nakain ng amo ko ng bawang. Bawang, hindi po siya nakain ng bawang kapag luto. Pero kumakain po siya ng bawang kapag hilaw. Ayan po. Waiting for you. Ngayon naman po is kailangan natin yung dalawa nating itlog. Babatihin lang po natin. Lagyan po natin ng konting asin para may lasa na. Yan.
Yan, okay na po yan. Ayan na po ang ating kailangan para makapagluto po tayo ng ginisang patola na may pusit at itlog.
Yan, ngayon naman po sa ating kawali, maglagay po tayo ng mantika. Paiinitin po natin at magigisa na po tayo ng ating mga inihanda kanina. Ayan po. Kalat lang po natin ang ating mantika. Yan, kapag po mainit na ating mantika, iprito na po natin muna ang ating itlog. Ayan, pagka-prito po niyan, i-set aside po muna natin. Ayan, mga bata pa po kami, is ito rin po is lagi paboritong ulam namin dahil matipid nga po, dahil kami po ay madami. Gagawin po ng aking kapatid, ng aking ate na panganay, magluluto po ng itlog, tapos dadamihan ng madaming sabaw, ay iya ay kasyang-kasya na po sa amin. Ang pagkakaiba lang po ng lulutuin ko ngayon is nilalagyan pa ng pusit. Noon po kasi sa amin, diyan sa Pilipinas, ay itlog na may sabaw at saka patola ay talaga pong laban na laban na. At yan, kapag po ganyan na, na medyo brown-brown na yung itlog, is aahunin na po natin at ise-set aside po muna natin. At yan, sa same na kawali po, magigisa po muna tayo. Ayan, ilagay na po natin ang ating bawang. Ayan, medyo sangkutya-sangkutya lang po muna natin ng kaunti. Yan, kapag po medyo brown na, is pwede na po muna natin lagyan ng kaunting asin, pampalasa. Ayan. At halu-haluin lang po ulit natin. Kasunod naman po is ilagay na po natin ang ating pusit. Ayan. Sangkutyahin lang po muna natin ng kaunti ang ating pusit para medyo lumambot-lambot po. Kasi ito po is hindi na po natin lalagyan ng sabaw. Para kung ano po yung sabaw ng patola is yun na po ang ating malalasahan. Ayan. Ayan, kapag po ganyan na, na medyo lumabas na po ang kanyang katas, is pwede na po natin ilagay ang ating patola. Ayan, napakadali lang po nitong lutuin. Basic na basic at masarap po. Ayan. Wala na po tayo dyang ilalagay, asin lamang po. At sariling lasa na po nila yon para mas masarap. Ayan, ilagay na din po natin ang ating kabote. Hindi na din po natin lalagyan ng tubig kasi ang patola po is nasabaw ng kanya. Baka naman po maging soup pag nilagyan pa natin ng sabaw, kaya hayaan lang po natin maluto ng kanya. Ayan po, pagkalipas po ng ilang minuto is lumabas na po ang katas ng ating patola. Ayan. Tingnan nyo naman po. Ang sarap po. Hindi na po tayo maglalagay ng magic sarap, paminta. Wala na po tayong ilalagay na pampalasa para po malasahan nyo yung talagang sariling lasa nitong mga niluto po natin na ito.
Yan, titikman po natin kung okay na po ba yung asin niya, kung kailangan po bang dagdagan or okay na po yung alat niya. Ayan, halu-haluin lang po natin ng kaunti. Okay na po yan, medyo nilalabon-labon ko lang po ng kaunti yung patola. At yan, kapag po ganyan na, nakikita nyo po na luto na po naman yung ating patola. Ilagay na po natin ang ating piniritong itlog kanina. Ayan. Di po ba? Ang sarap-sarap tingnan, pero sa totoo po talagang napakasarap po talaga niyan. At yan, kapag po ganyan ang itsura is luto na po siya. Meron na po tayong ulam. At ayan, meron na po tayong masarap na ginisang patola na may pusit. Ayan, tara, kain po tayo. And thank you po Lord sa lahat ng blessing. Bukas po ulit. Salamat! Salamat po sa panonood ng aking video. Salamat po.